Ayan po, good morning po sa ating lahat mga kalingap. At sa ngayon po, ano, nandito na tayo sa Abra. Ayan, Abra Pasalubong Center. Ayan po. Ayan, nakita niyo mga kalingap. Ayan, nasa likod po natin. Ayan, shoutout po sa ating lahat mga kalingap at welcome po sa ating bagong vlogs. Ayan. At sa ngayon po, ano, galing na po tayo sa Vigan at ngayon po papunta na tayo ng Abra. Papunta po ng Laoag. Tapos marami pa po tayong pupuntahan mga kalingap. So sa ngayon, nag-stop over po kami dito sa Abra para makita rin po natin ang mga views dito. Ano? Ayan, marami po salamat sa lahat ng mga sumusuporta mga kalingap. Ayan, sana po ano, hanggang sa dulo po suportahan mo po kami. Samahan niyo po kami sa lahat po ng uh, mga pupuntahan namin. Ayan, maraming salamat po sa lahat ng mga sumusuporta. Ayan. Ay mga kalingap, nandun sila Dodong. Oh. Ayan. Pupunta sila doon sa tunnel. Ayan po sila Dodong. Ayan. Diyan po yung tunnel na sinasabi. Makuha lang po. Maiksi lang naman. Ayan si Dodong. Pumasok na doon sa tunnel. Nasa ilalim na. <laughs> Ay, ang lamig po dito mga kalingap. Kaya kung nakita nyo po ano, naka-jacket ako, malamig dito. Ayan. Ayan, marami palang makikita dito ano sa... Ayan, malamig dito, no?
Kasi nasa taas tayo eh.
Oo.
Yan, sa taas na rin tayo pala ng bundok ng Bumalala.
Ayan po, oh. At uh, sa ngayon po, hanggang kami pa rin magkasama, Row Boys, Row Girls, at si, yan po si Amor, oh, napasabak din, oh. Ayan.
Robust naman.
<laughs> Kami Row Boys, Row Girls, ikaw si Robas.
Robust, Rogas ako, robust. Oh, naging robust na.
<laughs> Ah, ano? <laughs> Robas, ano ba yung Robas? <laughs>
Pam- Pampatigas.
Ay, hindi pa ako nag... <laughs> Ano, anong kuwan mo? Anong feelings mo sa ngayon? Ay, sa feelings eh.
Feeling amazing.
<laughs>
Naamoy siya.
Ah, ayan na.
Dito malamig ang klima.
Ayan po.
Nasa taas na kami ng tuktok ng bundok.
Hmm.
Ayan, nakarating na kami ng Abra.
Alis, alis dyan. Alis dyan. Ayan sila Dodong. Oh.
Hmm?
Ang layo nila. Nasa tunnel siya. Ang lapit lang naman ng tunnel eh. Hmm.
Ako dito sa Abra Pasalubong.
Hmm.
Ah.
Ha?
Picture mo.
Ayan. <laughs> Hmm. Ayan. Ayan po, gusto niya ng souvenir mga kalingap. Ayan.
Hawakan ko yung kabayo. Gayahin mo si Tatang. Uy! Hmm.
Ayan po yung mga pina, nagbigay ng pagkain, mga tao ni Ma'am Janet.
Nagbigay ng pagkain.
Ano yan? Tao o asawa? Ano yan? Ayan o. Yan, dito po ito sa Abra mga kalingap, sa Bangued. Ano yan? Bang, Bangued. Ayan.
Magsombrero tayo.
Ay?
Ayan mga kalingap, nandito na po tayo sa Bangued Plaza, ano? Andito po ito mga kalingap sa Abra. Ayan o. At ito po yun. Siyempre nandito sila Dodong Roel na. Ayan. Kasama po pa rin po natin. Ay. Ayun po pala mga kalingap, may mag may mga magtatagpo po pala dito, ano. Mga supporters po ng uh, Rochelle. Ayan.
Hello, sir.
Hello po. Ayan.
Kapatid namin kayo, siyang panganay.
Taga-Abra pala po kayo.
Hmm. Maganda pala dito sa lugar nyo.
Yan po ang kapitol namin.
Ha?
Marami.
Marami pa sa...
Punta tayo sa ano sa Victoria Park.
Doon sa taas po.
Ayaw po. Sa taas.
Yung binablog din nila pag may yung ilaw-ilaw na
Ano pong meron doon?
Doon sa may Bagtas.
Hmm.
Opo, malapit niya lang.
Anong lugar po talaga ito?
Bangued po.
Bangued.
Opo. Dito po ang sentro.
Akala ko Benguet, ah, Bangued pala, Bangued, Abra.
Bangued, Abra. Yan ang kapital ng Abra.
Ayan po pala, ito yung capital ng Abra. Ayun. Ayan po mga kalingap, ito pala yung capital ng uh, Abra, Bangued. Hindi Bangued, Bangued, Abra. Ayan, maraming salamat po.
Langga.
Mm. At ayan po mga kalingap, nandito na naman mga supporters ng Rochelle. Ay, nag-ipon-ipon na naman po dito sa Bangued. Uh, ayan. Ano yun bro?
Nakalagay doon, no?
Kuya, isa pa dali. Dito. Galing po magbike niya oh. Nasa taas yung gulong. Hindi natin nakunan. Isa pa kuya dito.
Ito, linis na ng plaza. Di pa pala ito city.
Ay naka.
Di pa pala ito city, kuya.
Ito yung capital.
Munisipyo pa lang. Pero ang grabe, ang ganda na po, ano.
Hmm.
Wala silang city. Ah. Pero ito, may potential maging city.
Hindi ko alam kasi marami pa tayo kasi.
Maliit yung ano, or kulang sa uh, subdivision. Marami din. Pero baka kulang po sa ano, lugar niya nila.
Talon, talon, ikaw talon.
Salamat po. Daw sa November twenty-eight. One, two, three. Isa pa. Isa pa na, Kuya Mar. Na, na-off niya, na-off. Wala, patay, pinap... Ayan, pap.
Wala na ako.
Isa na lang.
Okay.
<laughs> Hindi pala naka-play. Video pala.
<laughs>
Ito mga
So, ikot-ikot po tayo mga kalingap dito sa Bangued Abra. Ayan o. Dito lang naman. Dito na muna po tayo. At uh, hanggang dito na lang na muna po mga kalingap ang ating kon ano. I-update ko lang po kayo sa ating mga ginagawang mga videos. At uh, ito, nandito po tayo sa kapital ng Bangued Abra. Ayan.
Napa, alam nyo mga kalingap dito, ano, mainit po ang sikat ng araw pero hindi mo ramdam sa iyong katawan. Hindi po tulad yan sa Daet, ano, sa Bicol. Kapag uminit ng kaunti, ramdam mo agad sa sa uh, katawan mo, sa balat mo yung init. Dito po, oh, kahit naka-jacket ako, hindi ako nainitan. Okay po mga kalingap, hanggang dito na na muna po ang ating video dito mga kalingap. At uh, hanggang sa muli po, i-update ko lang po kayo dito. At uh, sa ngayon nga po, nandito tayo sa um, Bangued Abra ano po. At uh, kung saan man po kami papunta ngayon, sana po ano, suportahan nyo po ang uh, aming grupo, lalo po yung mga Rochelle fans. Maraming salamat po sa inyong lahat at sa nagsumusuporta po sa Rochelle at Haro Boys. Ayan. Maraming salamat po mga kalingap, hanggang dito na lamang po. At uh, yun nga po, huwag natin kalimutan na suportahan po ang ama ng Kalingap, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, Kalingap Rab, Roel of Malalag, Rachel Morales Vlog at ang Roboys po mga kalingap. Ayan, marami pong salamat.
Sir, grabe.
Ah, matagal ka na dito?
Araw-araw ay gabi-gabi.
Ano po, ah, two thousand eleven.
Ay oh, tagal na rin. Mm-mm, ayan po mga kalingap na ah, sige, picture.
Picture naman kami.